Sa video na ito, tatalakayin natin ang top ten pinakamakapangyarihang tao sa kasaysayan na siguradong magugustuhan mo. Perfect ito para sa mga mahilig sa fun facts, trending topics, at mga informative content. Kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Sa kasaysayan ng mundo, may mga tao na hindi lamang nakasulat sa mga libro, sila ang mga tunay na nagbago sa takbo ng panahon. Ngayong araw, samahan mo ako at kilalanin natin ang top ten pinakamakapangyarihang tao sa kasaysayan. Mula sa mga mandirigma hanggang sa mga leader na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon, tuklasin natin kung paano nila hinubog ang mundo sa paraang hindi natin malilimutan. Ready ka na ba guys? At kung ready ka na, simulan na natin. Isa. Alexander the Great, tatlong daan at limampu't anim hanggang tatlong daan at dalawampu't tatlo B C E. Bakit makapangyarihan? Siya ang humawak ng isang napakalawak na imperyo na sumaklaw mula Greece hanggang India bago siya mag-edad tatlumpu't tatlo. Bilang isang henyo sa larangan ng militar, hindi siya natalo sa anumang labanan. Iniimpluwensyahan niya ang kultura, wika, at politika sa buong mundo sa tinaguriang Hellenistic Era. Dalawa. Genghis Khan, C. eleven sixty-two hanggang twelve twenty-seven. Itinatag niya ang pinakamalaking kontinental na imperyo sa kasaysayan, ang Mongol Empire. Kilalang kilala siya sa kanyang taktika sa digmaan, disiplina ng hukbo, at kakayahang pamunuan ng iba't ibang lahi. Sa kanyang pamumuno, lumawak ang kalakalan at kultura sa Silk Road. Tatlo. Julius Caesar, isandaan hanggang apatnapu't apat B C E. Bilang isang general, statesman, at diktador ng Rome, binago niya ang politika ng Rome at pinatibay ang pundasyon ng Roman Empire. Si Caesar ay nagwagi sa maraming digmaan, pinasigla ang mga reforma sa pamahalaan, at kinatakutan dahil sa kanyang popularidad, dahilan kaya siya pinaslang ng mga senador. Apat. Napoleon Bonaparte, seventeen sixty-nine hanggang eighteen twenty-one. Pinangunahan niya ang France sa panahon ng mga revolusyonaryong digmaan at itinatag ang French Empire. Siya ay isang henyo sa larangan ng militar at politikal na reformista. Ang kanyang Code Napoleon ay nakaimpluwensya sa mga batas ng maraming bansa hanggang ngayon. lima. Qin Shi Huang, dalawang daan at limampu't siyam hanggang dalawang daan at sampu B C E. Siya ang kauna-unahang emperador ng pinag-isang China. Pinag-isa niya ang mga nag-aaway-away na kaharian, nagsimula ng mga malalaking proyekto tulad ng Great Wall of China, at nagpatibay ng mga pamantayan sa pagsusulat, pera, at sukat. Anim. Adolf Hitler, eighteen eighty-nine hanggang nineteen forty-five. Bilang leader ng Nazi Germany, naging sanhi siya ng ikalawang digmaang pandaigdig at malawakang pagbabago sa mundo. Bagamat kinamumuhian dahil sa kanyang mga kasalanan laban sa sangkatauhan, hindi maikakaila ang lawak ng kanyang impluwensya at kapangyarihan sa panahong iyon.
Pito. Mahatma Gandhi, eighteen sixty-nine hanggang nineteen forty-eight. Pinangunahan niya ang India sa mapayapang paraan ng paglaya mula sa pamumuno ng mga British. Ipinakita niya na ang non-violent resistance ay isang makapangyarihang sandata laban sa kolonyalismo at hindi makatarungang sistema, na naging inspirasyon sa buong mundo. Walo. George Washington, seventeen thirty-two hanggang seventeen ninety-nine. Itinuturing bilang ama ng kanyang bansa sa Estados Unidos. Siya ang nanguna sa American Revolution laban sa British Empire at naging unang presidente ng United States na nagtakda ng mga pamantayan sa pamahalaang demokratiko. Siyam. Cleopatra the seventh, animnapu't siyam hanggang tatlumpu B C E. Huling aktibong pinuno ng Ptolemaic Kingdom ng Egypt. Hindi lamang siya kilala sa kanyang kagandahan kundi sa katalinuhan sa diplomasya. Gumamit siya ng alyansa sa mga makapangyarihang Romano upang mapanatili ang kalayaan ng kanyang kaharian. Sampu. Winston Churchill, eighteen seventy-four hanggang nineteen sixty-five. Prime Minister ng United Kingdom sa panahon ng World War Two. Sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang talumpati at matatag na pamumuno, pinatatag niya ang loob ng kanyang bansa laban sa Nazi Germany, at naging mahalagang bahagi ng pagkapanalo ng Allies. Ang mga makapangyarihang tao sa kasaysayan ay hindi lamang mga mandirigma o emperador. May mga lider ding nagtagumpay sa pamamagitan ng katalinuhan, diplomasya, at inspirasyon, patunay na maraming anyo ang tunay na kapangyarihan. Ang kapangyarihan ay maaaring magmula sa sandata, sa salita, o sa diwang hindi